Siyam na oras na nasusunog ang ikawalong palapag ng isang gusali sa Binondo, Maynila. Kagabi pa nagsimula ang sunog na kung saan umabot na ito sa ikatlong alarma. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel, kumusta dyan?
Joshua, siyam na oras nang inaapula ang sunog mula sa isang kwarto sa high-rise building dito sa Binondo, Manila. Hanggang ngayon, tanaw pa rin ang usok mula sa ikawalong palapag ng gusali. Nagmula ang apoy sa kwarto ng bodega na may nirerepak na plastic wares at balloons. Dahil sa lakas ng sunog, bahagyang nadamay na ang isang kwarto sa seventh floor. Halos dalawang daang B F P personnel at fire volunteers na ang nakikipagbuno sa apoy. Naging pahirapan ang pagpasok ng mga bumbero sa gusali dahil punong-puno na ng gamit ang storage. Pumwesto na rin ang B F P sa dalawang katapat nitong gusali para bombahin ng tubig ang nasusunog na palapag. Joshua, tatlo na ang naitalang sugatan dito sa sunog, kabilang isang fire volunteer na nawalan pa ng malay dahil nahirapang huminga. Hanggang ngayon, fire under control pa rin ang sunog. Magbabalik ako mamaya para sa iba pang update sa sunog dito sa Binondo, Manila. Balik sa'yo, Joshua.
Ingat kayo dyan. Maraming salamat, Bel Custodio.